Naimbag nga aldaw yo, kailocano, welcome po muli sa aking YouTube channel, Kailocano Farm. Ang video natin ngayon, kailocano, ay mag-update tayo sa pinapatayo nating bahay. Ito po yung Kailocano House. Tara, samahan niyo po kami, kailocano. Nagta-tiles na sila dito sa ano natin, kailocano, sa banyo natin dito sa baba. Nagwo-wall tiles na sila. Naglagay sila ng brown, kailocano, para yung inodoro natin eh tatapat na yung ano, yung brown na tiles para hindi pure white lahat yung ano natin, kailocano, yung wall tiles ng CR natin dito sa baba. Ito naman yung storage natin, kailocano, sa baba ng hagdanan natin. Ginagawa na nila, nag-aasintada na sila, kailocano. At nagta-tiles na sila dito sa second floor, kailocano. Nandito na sila ngayon sa master's bedroom natin. Konting tiles na lang, kailocano, mabubuo na nila. Brown nga pala yung nilagay natin na tiles natin sa second floor, kailocano, para alam mo na yung mga old na house, kailocano, na parang yung flooring mo eh parang kahoy, kaya brown yung pinili natin na tiles para sa second floor natin. At nakaabang na rin yung mga lalagyan ng aircon natin, kailocano. At syempre, nagmamasilya rin sila ng mga pader natin para mas mabilis po yung gawain nila. Kasi contractual po tayo, kailocano, kaya ganyan po yung ginagawa nila. At ito na rin yung kwarto ni Nanang dito sa baba, kailocano. Naglagay tayo ng kwarto dito pagka, syempre, pagka tumatanda tayo, lalo na ngayon si Nanang magkakaedad na, eh, di naman tayo lumalakas kundi tumatanda po tayo, kailocano, para pag hindi niya kayang umakyat sa hagdanan, eh, meron siyang kwarto dito sa baba. Mahogany deta, no? 90 manen. 90 man ta size nan.
Tama na yun. Ang bata yun. Mahogany. Yan. Tapos para CR. Nyaman na kita ko para CR. Ha? Ken, mano ang size na? 70? Ha? 70. Yan na, kailocano. Puro finishing na sila sa bahay natin. Yan. Yan na rin yung solar natin. Yan. Puro finishing na sila. Puro finishing na tayo, kailocano, sa ating bahay. Yan, oh. Finishing na. Ha?
Wala kami ini, kunain na rabi.
Tagaan datan.
<laughs> Wala ini. Wala ini ko.
Nakapag-tiles na rin sila dito sa salas natin sa second floor, kailocano. Yan, papunta sa mga kwarto at saka sa hallway, papunta sa terrace at saka sa master's bedroom, kailocano. At yun nga, kailocano, natapos na nila yung master's bedroom na nilagyan ng tiles, kaya binalutan na nila ng karton, kailocano, para nga hindi magasgasan yung tiles natin habang nagpipintura sila at saka nagmamasilya sa mga pader natin, kailocano. More on finish na sila, kailocano, oh. Yan. Finishing na yung ano natin, bahay. Lawak na. Yan na yung mga hamba ng pinto natin, oh. Nakapag-asintada na sila ng hollow blocks, kailocano, para dyan nilalagay yung ano natin, yung metering natin ng solar at saka yung metering ng ISECO para sa kuryente natin, kailocano. Di apas di barang na to yan, data palitada na nampay. Wen. Pati jail suli na dyan, alpasan niya. Ampay. Na? Alpas amin na. Ah. Dito.
Paunti-unti kailocano, naglalagay sila ng manghamba at tapos palitada kailocano para yun nga, finishing na kasi yung bahay natin. Kaya yan, ito na yung pinakamatagal na proseso kailocano. Tignan din natin itong mga tanim natin na repolyo ay cauliflower kailocano, yan oh. Tapos yung lasuna natin wala na kailocano. Mukhang may sakit yung lasuna. Yan oh. Pwede na siguro tong bunutin. Gawin na lang natin na binhi. Para sa susunod na pagtatanim natin kailocano, eh tanim na natin sa lupa natin doon na isa. So ito lang muna yung cauliflower natin hanggang sa dulo kailocano, yan. Diyan lang yan. At nandun naman yung bahay natin kailocano na ginagawa yun oh. So nandito lang tayo sa likod sa mga bukirin dito sa amin. Yan. At tignan din natin yung tanim natin na mais dyan kailocano, yan. So ito lang muna yung cauliflower natin. Tignan pa natin yung mga tanim natin na mais para bisitahin din natin kailocano. Yan. Yan yung tanim natin kailocano, yan oh. At katabi lang niya yung ano natin, tinanim na mais. Dito lang din yung mais. Ito yung mais kailocano na tanim natin. Lupa natin yan kailocano. Yan. Ito rin yung mais na tanim natin hanggang doon kailocano, doon sa tabing kalsada. So far okay naman yung mais natin kailocano, yan oh. Malago naman siya. Yan. Bisitahin din natin itong mga tanim natin na koli kailocano. Medyo malalaki na sila. Malapit na tayong mag-ani ng cauliflower. Yan. Yan, Ilocano. Hanggang doon sa dulo kailocano doon. Puro koli lang yung tinanim natin. Yan. Doon lang din yung bahay natin kailocano doon. Oh. Yan yung bahay natin kailocano. Yan.
So yun kailocano, maraming salamat po sa panonood. Shoutout nga po pala sa inyong lahat na lagi pong sumusuporta at nanonood po sa aking YouTube channel. Ingat po tayong lahat kailocano.